Ano nga ba ang kaganapan noon sa ating bansa sa araw na ito? June eleven, nineteen twenty-five, sumulat si Emilio Aguinaldo kay Captain Emmanuel A. Baja patungkol sa mga kakaibang feature ng bagong watawat ng Pilipinas. Nakasaad sa liham ni Emilio ang pagwawagayway ng watawat na nakataas ang pulang bahagi nito upang magpakita at ipaalam na ang Pilipinas ay sumasailalim sa giyera o paglalaban. Asul naman ang nasa itaas kapag ang Pilipinas ay nasa gitna ng kapayapaan. Ito ay naipadala isang araw bago opisyal na idineklara ang kalayaan ng Pilipinas. Ang sulat ni Aguinaldo kay Captain Baja noong June eleven, nineteen twenty-five tungkol sa watawat ng Pilipinas ay napakahalaga sa kasaysayan ng bansa. Ito ang dokumento kung saan ipinahayag ni Aguinaldo ang kanyang pananaw at pagtanggap sa disenyo ng watawat ng Pilipinas na isinulong ni Emilio Jacinto. Ang pagtanggap ni Aguinaldo sa disenyo na may tatlong bituin at walong sinag ay nagbigay daan sa pagiging opisyal ng pambansang watawat ng Pilipinas. Ang sulat na ito ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagtanggap sa isang simbolo ng kasarinlan at pagkakakilanlan ng Pilipinas bilang isang bansa. Sa araw din na ito ay may nailabas na balita patungkol sa pagkakaroon ng isang crescent moon sa ating watawat na sumisimbolo sa mga kapatid nating Muslim. Ito ay binalak na ipatupad noong nineteen ninety-eight sa ilalim ng balitang inilabas sa dyaryo na The Nation. Bagamat ganito ang mga pangyayari, nakakatuwang isipin na ang ating watawat na sumisimbolo sa bawat Pilipino ay mahigit one hundred twenty-four na taon na. Dagdag pa dito, patuloy namang inaalagaan sa Baguio City ang pinakaunang watawat na ginamit at iwinagayway noong panahon sa Aguinaldo Museum. Tayo'y babalik sa nakaraan upang tuklasin at alamin ang kasaysayan. Ano pa nga ba ang ating mga malalaman? Abangan sa A N K N, Araw Ngayon, Kwento Noon. Oh, di ba? Grabe naman. Doon ako natuwa sa may watawat natin, ha, na nandito talaga siya sa Baguio City. The first one that was waved in the Philippines.
The first. Mm, at saka ang mas nakakagulat ng mga ka-M B, um, baka sa pagkakalam ng iba, nasa ibang lugar yon. At yun pala, nandito lang pala siya sa Baguio at nasa isang museum yon, Aguinaldo Museum.
Oo. Aguinaldo Museum. Oo, di ba? At ang halaga nga naman pala ng mga kaganapan noon, nitong araw na to, yung June eleven, ano?
Mm. Parang ano, parang akala ko dati, ordinaryong araw lang talaga ang June eleven kasi kinabukasan na nun, Independence Day.
Oo. Oo. Independence Day. Yun pala, nagpadala ng letter.
Pero, oo, which is, uh, which plays a very big part dun sa history nating mga Pilipino dahil doon pa lang sa letter na yon, doon na mapapakita yung acceptance as a Filipino ng watawat, yes.
Yes. Yes, ng, ah, oo, at saka ng watawat, ah, na sumisimbolo sa ating bansa, 'di ba?
Oo.
Napakaganda namang malaman nga naman ito, kaya dapat everyday mag tumutok kayo sa Morning Balitaktakan para sa ating A N K N, Araw Ngayon, Kwento Noon.
Kwento noon.